Magandang umaga at narito nilalaman ang latest weather bulletin natin hinggil nga sa bagyong si Ulysses.
Naglandfall na nga itong si Typhoon Ulysses dito ho sa Patnanungan.
Pero as of nine A M kanina, nasa twenty-one point nine na ang level ng tubig.
Sa video ng isang netizen mula sa ibabaw ng Marikina Bridge ay tunay na nakakasindak ang pagragasa ng Marikina River.
So hindi na po tayo uh, magpapaligoy-ligoy pa. Kami po ay nagagalak po mula po sa Department of Trade and Industry, National Capital Regional Office, na kami po ay makarating po sa inyong lugar at makapagbigay po ng kaunting tulong na makakatulong po sa inyong negosyo. Ayos po ba yun? Ayos naman po.
Ako nga pala si Charito Logro. Ang negosyo ko is yung lutong bahay na pang-almusal. Nung Ulysses, hindi po kasi kalakasan ng ulan. So, bali hindi kami nag-akyat ng mga gamit. Kahit naman siguro na iakyat namin, inabot pa rin kasi hanggang second floor ho ang tubig sa amin.
Meron kaming bulaluhan dyan sa gilid ng ilog. Ako talaga yung unang sasalo ng baha dito sa Barangka. Totoo lang, talagang totally wash out kami.
Yung pinasok yung loob ng bahay ko, pati yung mga plato ko, mga paninda ko, mangkok, kutsara, mga kakawali ko, hindi ko nasalba yung time na yun. Kasi naturete ako dahil marami akong apo na inintindi ko bago yung mga gamit.
Madaling araw nag-evacuate na kami. Wala talaga kaming nadala kahit isa. Tapos inabot yung tubig na yung bahay namin inabot ng tubig hanggang second floor. So wala talaga. Back to zero talaga.
Uh, ako po si Regional Director Marcelina S. Alcantara. Ako yung uh, director ng buong National Capital Region. Ang talagang ginagawa namin ay tumulong sa lahat ng uh, uh, micro, small and medium enterprises. Ang P P G o Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa ay nag-umpisa noong twenty nineteen. Nag-umpisa siya na tutulungan yung mga nasunugan. So yun ang pinag-umpisan until nagkaroon naman tayo ng pandemic. So yung sa guidelines namin dito sa P P G, pinalawak. Hindi lamang nasunog, but also yung those affected by the pandemic.
Ang isang tumatak sa akin dito, itong mga to, yung mga nasunugan, na binigyan namin ng five thousand to eight thousand, ano, depende kasi sa pangangailangan eh. So, nang binigyan namin siya ng, I think eight thousand yun, ano, dito yan sa Quezon City eh, sa U P. Nung binalikan namin siya pa after one month, alam mo, may tindahan na siya.
Ako si Cecil Pat, uh, may sari-sari store. Uh, nag-start po ako ng two thousand sixteen. Okay naman yung kita, sir. Kaso lang, nung nasunugan ako, ano, May twenty-eight, ninety, ay, two thousand nineteen, lahat nawala. Back to zero po kami lahat. Uh, nakabangon ako dahil sa D T I, binigyan ako ng malaking tulong na sa akin yung binigay nila sa akin na puhunan ulit para makapag-umpisa.
Malaking bagay po ang puhunang naipagkaloob ng ahensyang ito na tumutulong po sa nangangailangan. Kaya maraming maraming salamat po, uh, D T I o Department of Trade and Industry sa inyong programa Pangkabuhayan, Pagbangon at Ginhawa. Mabuhay po kayo at maipagpatuloy po ninyo ang inyong magandang layunin, hangarin sa mga nangangailangan, lalo na po sa mga maliliit na mamamayan.
Next step is, tatanungin siya na, gusto mo pa bang lumago? Kasi kung gusto mong lumago, ang dami namin pang programa ang D T I. Na ito yung regular programs namin.
Napakahalaga po kasi na yung entrepreneurship training ay makuha po ng ating mga benepisyaryo sapagkat nakikita po kasi ng D T I nung pagbibigay po natin ng dagdag na kaalaman ay makakatulong din po sa ating mga negosyante po na patuloy pong mapalago ang kanilang mga negosyo.
So ito parang yung blessing ni Lord, ginamit niya yung D T I para magkaroon kami ulit ng pang-umpisa. Obligasyon namin na palaguin ulit ito.
Maraming maraming salamat talaga sa D T I, lalong-lalo nang nasunugan ako. Maraming maraming salamat po sa D T I at saka P P G.
Kaya maraming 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 salamat. Lubos talaga ako nagpapasalamat sa programang ito. Hindi ko makakalimutan ito.